Ito pong binasa ko sa inyo, ito po ay karanasan or journey ng ministeryo ni Apostol Pablo na kung saan doon daw sa Listra nung sila po ay nangaral, mga pagano po ito. At nung nangangaral si Pablo, meron po doong isang lalaki na pinagaling niya. Nung pinagaling niya, nagsigawan daw yung taong bayan, ang kanilang pahayag, yun daw mga Diyos ay nagsibaba sa atin sa anyo ng mga tao. Ibig sabihin, yung paniniwala pala na ang Diyos nagkakatawang tao, hindi pala ito galing sa paniniwala ng mga Kristiyano. Ito po pala ay unang nakita sa practices o paniniwala ng mga pagano. Ito'y may mga maling pananampalataya sa Diyos. At kung susundan natin yung pahayag nila, makikita natin sa mga pagano, mapapansin po ninyo yung mga saserdote ni Jupiter, ito pong si Jupiter, meron pong rebulto po ito, may templo po ito sa harap ng bayan. So ibig nilang maghain o sumamba kay Pablo at kay Bernabe kasi nga napagkamalan nila na ito'y mga Diyos na nag-anyong tao, nagkatawang tao. So yung paniniwala na ang Diyos ay nagkakatawang tao at yung paglilingkod na gumagamit ng rebulto bilang representative sa pagsamba, ito'y kapwa makikita sa pagsambang pagano. At labag po ito sa utos ng Diyos na huwag kang gagawa ng mga larawang inanyuan, huwag yuyukuran o paglilingkuran man sila. Kaya itinuwid sila ni Apostol Pablo. Sabi ni Apostol Pablo, mga Ginoo, kaya namin, kaya kami naririto upang ipangaral yung mabubuting balita. Upang sa pamamagitan ng mabuting balita ay magsihiwalay kayo sa mga gawang patay at magsipagbalik loob sa Diyos na buhay.